Okay, hello Aquarius, no? Halina't salubungin ang iyong Oktubre, no, Aquarius? So, handa ka na bang buksan ang bagong kabanata ng iyong buhay pag-ibig, no? Sa darating na buwan, no? At maraming pagbabago ang naghihintay para sa iyo at sa iyong puso. So, sa tarot reading na to, actually is sisiyasatin natin ang mga alon ng emosyon, oportunidad at mga hamon na humuhubog sa iyong romansa, no? <clears throat> So marami pong salamat sa mga nag-like and subscribe sa ating channel. At maraming salamat po sa inyong mga comment. <clears throat> At gagamit din tayo ng tarot, no? At saka oracle deck na Light Your Work. At ito rin yung fortune telling card, no? Ito yung dating ano, no? Yung ways ng tarot dati. Ito mga fortune telling, no? So titingnan natin at baka may magandang mensahe para sa iyo. <clears throat> So medyo maingay lang po to, no? Medyo magtakip ng tenga, magki-cleanse po tayo, no? Ayan. <clears throat> Para po kay Aquarius Spirit Guide, Jesus, please guide us. Lahat gustong magpabasa sa'yo, mukhang maraming mensaheng spirit guide sa'yo, no? Pero kukuha lang tayo, no, ng mga 5 o 6. Sumasabog, ibig sabihin marami siyang mensahe para sa'yo, no? But pilit natin kunin pa yung ibang message niya, no? Sa 5 card na to. <clears throat> Okay, so kukuha na rin tayo dito sa Light Your Oracle. Ito yung para makatulong gisingin ang iyong intuisyon, no? Makilala mo rin ang iyong sarili kung anong oracle mo, no? <clears throat> So, Pleiades. Isang uri ng star ka pala, ano, Aquarius. So, mamaya explain natin yan. Then, kuha rin tayo ng fortune telling card. <clears throat> Ayan, message. Mensahe talaga importante. Dapat mag-focus tayo sa mga message, no? So, mukhang marami ito, nak, no? So, tingnan natin itong limang to. Marami na itong ano eh, kahulugan, no? So, may Queen of, ano ka na, Queen of Chalice, Hangman in Reverse, no? Lovers, Ace of Swords, at Ace of Pentacles, no? Ba, oh, maganda. <clears throat> Okay, so, makikita mo itong Queen of Chalice, no? Ang card nito actually yung kumakatawan sa isang taong mapagmahal, maunawain, at may malalim na intuisyon, no? Maaring ito yung energy mo sa Oktubre, no? Sa pag-ibig, sabihin natin ikaw ay nagpapakita ng tunay na empathy. At malaya mong pinapahayag ang what's inside of you, no? Yung iyong damdamin. So parang hinahayaan mong gabayan ka ng iyong puso, no? Yung mga iyong nararamdaman, no? Ang pinaka-message nitong Queen of ano, no, maybe you are dealing with a current relationship with Pisces, Cancer, Scorpio also, no? So ito rin yung sinasabi na oras na upang magtiwala ka rin sa iyong sarili, especially sa iyong intuition, no? Pagdating sa pag-ibig, no? Kung may nararamdaman kang kakaiba, pakinggan ito. Para sa mga single, maaring may lumapit sa inyong mga taong sensitibo at malikhain na magiging mahalaga sa iyong buhay. Para sa mga nasa relasyon naman, magiging mas bukas sa emosyon ng iyong partner, no? Ang Queen of Chalice din, ito yung very intuitive persons, no? And then, maano pa, very loving and caring, no? So itong Hangman in Reverse, tungkol ito yung sa pagsuko at paghihintay. So, ang Hangman Reverse, ito rin pwedeng card of an actions, ibig sabihin kikilos na, no? Nangangahulugan din ito ng pagtanggi sa mga changes o sabihin natin yung pagkakamanhid or yung mga pagdaramdam, no? So, maaari ito yung nagpapahiwatig din ng pag-aalangan na kumawala ka sa isang sitwasyon.
Kumbaga, ito rin yung kawalan ng pagtingin sa ibang perspective, no? Parang naka-focus ka dun sa luma, no? So, maaari rin natitigil yung isang sitwasyon sa pag-ibig, no? So, ito rin sinasabi na huwag matakot na tanungin ang iyong sarili, no? Bakit ka nandito sa relasyon nito, no? And ito rin, bago ka gumawa ng anumang aksyon, bigyan mo ang iyong sarili ng space upang magsipsip din, no? So, huwag kang magmadali at huwag mo munang pilitin ang mga bagay na tingin mo hindi uukol pa, no? So, tandaan din, minsan ang pagpapalaya sa sitwasyon, ayan ang pinakamahusay na solusyon, no? And maganda, you got the Lovers, syempre. You might be dealing with Gemini also. So, ang Lovers itong card is parang ito yung pagpipilian din, choices, no? At pagsasama, partnership, at yung pagkakaisa and unity, no? So, ito yung sa pag-ibig, ito yung malinaw na sign na pagmamahal, no? At pagpapahalaga. At syempre, ang pagkakaunawaan. Ito rin yung madalas na lumalabas kung ang relasyon ay nasa tamang direksyon, no? Especially yung current relationship nyo ngayon, no? And sa mga single, baka ready na rin kayo umibig, no? At may darating ang persons talaga dito, no? Kumbaga, ito na rin yung desisyon na magpapabago rin sa iyong relasyon, no? And para ito rin yung mahalagang aspeto ng iyong pag-ibig, no? So maganda para sa isang masaya na makabuluhang ugnayan sa bagong tao, no? O sa isang pagpipilian na hahantong sa isang mas matibay na relasyon, no? So ito yung paalala na tunay na pagmamahal na ay nakabatay sa pagkakaintindihan at paggalang sa isa't isa. This is about respect din, no? So you might be dealing with the current relationship nga, no? And napakaganda rin itong Ace of Swords, no? Kumbaga, you're thinking about this relationship, how to grow in a positive way, no? So, ang Ace of Swords din, ito rin yung nagpapahiwatig ng bagong simula or sabihin natin isang biglang paglinaw o isang bagong idea or strategy. And parang this is symbolized of truth, no? And knowledge. At ito rin yung lakas na sabihin natin magharap sa anumang pagsubok sa pag-ibig, no? So may darating na linaw sa mga sitwasyon na naguguluhan ka, no? Itong Oktubre. Sa mga single, maaring may biglang lumitaw na taong magbibigay sa iyo ng bagong pananaw sa pag-ibig. Kung nasa relasyon naman is maaring magkaroon kayo ng mahalagang usapan at pagpapalabas sa mga nakatagong issue din, no? So, Kita mo, ang ganda ng iyong card. Andito rin yung persons mo is talagang caring. At sabihin natin is nag-iisip na siya actually for the future plan din, no? At saka parang binavalue mo ang relationship na what you have right now, no? And you got the Lovers and the Ace, no? Means you are thinking sa mga single, you are thinking also din na maghanap na rin ng kapartner, no? At asahan mo darating sa mga separate, parang you are ready now, no? And then you have even the Ace of Pentacles, no? So ang Ace of Pentacles na to, ito yung sumisimbolo ng isang, sabihin natin, new beginning, no? Na nag-aalok sa'yo ng mga opportunity, especially sa material na aspect. Or sabihin natin sa physical na mundo, no? So ito yung kinalaman na parang pagpapatatag at kasaganaan at seguridad sa relationship. So may mga nakikita ako sa Oktubre, may oportunidad na may kinalaman sa iyong relasyon, no? So maaari ito yung maging isang bagong investment, isang paglilipat ng bahay or pagpaplano para sa isang matatag na kinabukasan, no? So ito yung isang paalala rin na sa pag-ibig na mahalaga ang pagtutugon ng isang matatag at ligtas na pundasyon, no? So makikita mo ang ganda ng iyong basa, ano, no? Aquarius, which is very realistic in the world na meron din palang seryosong tao, no? <laughs> Tignan mo tong Hangman and itong Lovers, no? Ang kombinasyon nito yung nagpapahiwatig ng pagdududa o pag-atubili rin, no? Sa isang mahalagang desisyon tungkol sa pag-ibig. So meron kang mahalagang pagpipilian na kailangan gawin din, no? Sa Oktubre. Ngunit mayroon ding mga bahagi sa iyong sarili na tumatanggi or magbitaw o magpatuloy, no? Because ang Hangman mo is reverse. So oras na para din magtanong ka sa sarili mo na ano ba talaga ang gusto mo? Ano yung pumipigil sa'yo na kumilos, no? At huwag ka rin matakot na gawin ang mga desisyon na yan, no? Dahil ang pagtanggi nito ay actually ang pagbabago ay magdudulot lamang ng pagka-stuck, no? Na andyan dyan lang siya. So namama lang siya dyan, no? Mai-stuck siya, no? Parang mag-stagnant. So ang universe actually ay naghihintay para sa iyong pasya, no? Upang magbigay din sa iyo ng panibagong daan, no? So wag mong pinapatagal ang away din kung may pinag-awayan kayo, no? So nakita mo ang kombinasyon nitong Ace of Swords at Ace of Pentacles. So ang dalawang Ace of Card nito nangangahulugan ng isang new beginning din to, at kapag magkasama ito, ito yung isang napakalakas na tanda ng tagumpay. Sabihin natin kalinawan at pagiging matatag din, no? So ang Ace of Swords ay actually ito yung nagdadala sa iyo ng bagong idea at truth.
Habang ang Ace of Pentacles naman, ito yung nagbibigay ng material at practical na pagpapatupad, no? So, isang malinaw at practical na pagkakataon ang naghihintay sa Oktubre, no? So, maaring ito yung isang bagong simula sa isang relasyon na magdadala ng kapayapaan at security sa iyo, no? O isang bagong business venture kasama ang iyong partner, no? Kumbaga ngayon na daw ang oras, no, para kumilos ka. Dahil sa lahat ng elemento, kailangan mo parang maging magtagumpay, no? At andiyan dyan na sa Oktubre, no? So, kung nakikita mo rito, no, napaka-blessing, parang blessing ang inyong relationship. At lalo na itong paparating na tao sa inyo kung divorce kayo or sabihin natin separated kayo or single kayo, no? Kumbaga, o widow kayo, napakaganda, makikita nyo yung maraming nagmamahal sa inyo din, no? At kukuha pa tayo din, ha? Nagdadagdag tayo kasi parang ganda, parang walang challenge basahin ba? <laughs> Walang problema eh. Ayan, may Eight of Wands. Ayan, wala pa rin problema to, no? Eight of Wands to, no? Napakaganda, may good news ka talaga na darating. So, <laughs> ang Eight of Wands na to, ito yung sabihin natin may magre-reconcile din, no? Maybe na magre-reconcile ka dito kay ano, no? Sa kay Queen of Chalice, no? And this is a good news, may darating na napakabilis, no? Parang ito yung makikita mong kombinasyon din ng Queen of Cups, maaring may reconciliations, no? Merong healing, may good news. So ang kombinasyon nito nagpapahiwatig din na napakabilis na emotion, na communications to, no? Habang ang kasi itong Queen of Chalice ay kumakatawan sa malalim na intuition din, no? So ang Eight of Wands, ito ay sumusimbolo ng mabilis na aksyon at balita. Very good news, no? So maging handa ka dyan, no? Sa Oktubre at biglang may mga mensahe, tawag or update na may kinalaman sa iyong pag-ibig, nak, no? Kung may hinihintay kang balita mula sa isang tao niyan inaantay mo, malamang na matatanggap mo ito, no? Sa lalong madaling panahon, no? Because ang mga conversations ay magiging emotional, no? Tapat at direkta. So, ang combinations din nito ay nagpapahiwatig ng pagiging mabilis, pag-usbong ng isang relationship ninyo, no? Na nakabatay sa malalim na emotional connections. Ayan na, no? So, isipin mo may magtatapat or sabihin din natin may magpro-propose, no? So, very beautiful energy actually, no? So, kuha pa tayo, no? Tingnan pa natin. Panay good news naman dito, no? I hope all. Aquarius? <clears throat> Pin ang ating ano, no? <laughs> Card. Ito, matagal nang nagamit po ito, no? Kasi napakaganda ng energy nito. Best friend na best friend sila ng kamay ko. <laughs> Okay, spirit guide.
Tingnan nga natin to. Ayan, Page of Swords. Ayan, talagang balita, no? So, makikita mo, ang ganda ng, ito yung taong isang napakabait, no? Kumakatawan sa isang kabataan din na may mataas na isipan at matinding pagkauhaw sa kaalaman. Sabihin natin, very curious siya. No? Kung ang card na ito nagpakita sa iyo, ang pangunahing katangian nito ay ang mataas na mausisa siya, no? Ayan, tignan mo. Ayan nga yung mensahe din, galing, no? Because you got the message din. So talagang maging pay attention ka na ka. It's either sa text message or mga ano. So ito, some of you din na siguro ito yung makakapareha or sabihin natin darating. So kung pagtutugmay natin itong dalawa, no? Ito yung sabihin nating mabilis na pagdating ng balita sa'yo o impormasyon, no? Kagaya nakita mo, may message ka sa fortune telling, no? Ito yung may kinalaman sa plano, sitwasyon, no? And makikita mo rin na good news ito, no? At simbolo rin ng napakabilis na pag-aksyon. So, sa Oktubre, isang balita o sabihin natin mensahe na matagal mo nang hinahantay na paparating talaga sa'yo, no? Dalawang beses na minention siya, no? So, maaari rin itong sagot sa tanong mo o isang idea na magpapabilis sa iyong mga plano rin because of the Ace of Pentacles mo kanina, no? So, parang magpapabilis ito ng plano ang news na to. Nagpapahiwatig din ito ng biglang pag-uusap na puno ng bagong impormasyon at idea. No? So maghanda ka sa mabilis na pagbabago sa iyong pag-iisip din, no? O isang sitwasyon ang susi dito na pagtanggap at pag-aksyon sa impormasyon na darating din sa iyo, no? So, ang taong, itong si Page of Swords is maaring siyang bagong taong darating sa iyo, no? Siya yung laging nagtatanong at gusto malaman ng katotohanan. Matalino siya, no? At kaya lang konting experience lang. Pero okay lang yan, no? Kasi nga bata pa, parang isang estudyante rin, puno ng theory siya, no? Baka kilala nyo na yan. So, direkta at very honest itong Page of Swords na to. Walang paligoy-ligoy siya, no? Magsalita. At sinasabi niya kung ano yung nasa isip niya. Yan yung mga karakteristik nito, no? So, paghandaan nyo na yung taong ito. Very energetic at saka alert siya, no? Ayan, kita mo ang makikita mo rito, no, yung potential at matalinong tao. So, it's either din na anak kaya din ito ng, o matagal nyo, anak nyo na mag-reconcile kayo din, no? Pwede rin sabihin natin na ikaw tong Page of Swords and isang Queen of Chalice, na maaring kayo din ang talagang magkatuluyan, no? Or sabihin natin yan ang partner nyo at itong mensahe na to ay para sa inyong dalawa, no? It could be also na Aquarius, ikaw tong Page of Swords na medyo bata din, no? At isang medyo matured ang persons mo rin. Yan din ang sinasabi nito. Kita mo, blessing na blessing ka. You got the Ace of Swords dito, no? Parang nag-iisipan kayong dalawa. Parang you're in love to each other din, no? Sa mga may karelasyon na Aquarius, no? Yung daloy ng inyong pag-ibig is napaka-abundant, no? And may trust tayong nakitang nabuo din dito at saka very abundant because of this Ace of Pentacles, no? At nakikita mo rito ang true love na makikita mo or loyalty din sa persons na yan, no? Sa persons na makikilala nyo o kasama nyo na ngayon, no? Or current ka-relationship nyo na. But both of you have the same feeling at nag-iisip sa future, no? At nagpaplano na rin yung iba na i-upgrade ang inyong mga relationship, no? So, <laughs> I love this reading actually, no? I hope all. <laughs> Ayan, maiinggit yung ibang zodiac sign, no? Wala tayong nakitang problema kasi parang tingin natin is, this is very, ano, no? Very, parang tingin natin sa zodiac sign, the best reading na nakita ko for this, in this month ng Oktubre, no? But I didn't say na hindi mo na magaganda kasi sa iba pa na hapon. Baka nauna ang hamon sa inyo, no? Mga recent past din nyo ng September din siguro, no? Talagang marami rin kayong pinagdaanan bago kayo napunta nitong ganitong kagandang, ano, no? Kagandang life or sabihin natin pag-ibig, no? Itong mga hamon nyo is hindi biro na siguro kasi look at this one, no? Talagang you work hard sa relationship na din ito, no? At naging mabait kayo, no? Talagang you focus on your desire na magkatuluyan or magkaroon ng growth ang inyong relationship. No, nakakatuwa actually, no? Parang you are being blessed din, no? And then tingnan natin itong mensahe. So, ito yung card na parang naglalayong ding magbigay ng ano ng gabay sa'yo, pananaw at pag-asa sa mga tanong mo, no? So, hindi ito yung tiyak na predictions actually, kundi isang salamin ito ng kasalukuyang energy sa buhay mo, no? Sa pamamagitan ng simbolong itong arketipo na to, no? Makikita mo, no? Pinapaalala sa atin ng mga card na to ang may control sa ating kapalaran, no? Ang mensahe ay isang tulay na nag-uugnay sa intuisyon at sa mas malaking larawan ng iyong sitwasyon, no? Malalim ba? Ulit-ulitin mo. <laughs> Dahil nakalimutan ko na, no? Basta pag may pumapasok sa ano ko, ayan, no? Ibig sabihin, talagang galing sa spirit guide nyo. Ayan, kahulugan ng Pleiades, no? Ito yung ibig sabihin ay, ito yung isang bituin o star cluster to na nakilala rin sa tawag na Seven Sister to, nak, no? And sa spiritual na kahulugan, ito yung paglitaw ng Pleiades card sa'yo, yung nagpapahiwatig ng connection mo sa star seed, sa mga star seed, no? At paggising sa spiritual ng kamalayan din, no? Parang you are awakening, nak, no? So, Ang ibig sabihin nito, no, yung paggising ng spiritual at pagkatao mo, no? Meron kang malakas na connection sa mas mataas na kaalaman at higher consciousness. No, maaring nararamdaman mo na parang hindi ka talaga dito sa mundong ito, no? At mas may malalim kang misyon, no? So, ito yung nagpapaalala rin sa'yo na nagpapaalala ang iyong kaluluwa na may connection ka nga sa mga bituin at cosmos, no? So, ito rin yung paghahanap mo sa tribe of community. Kasi ang Pleiades of grupo ng bituin, ito yung sa oracle card, ito yung nangangahulugan na oras na para hanapin mo ang iyong soul family o mga taong may kaparehong spiritual na landas mo, no? Sila yung magbibigay sa iyo ng suporta at pag-unawa at hindi yung iba, no? So magtiwala ka lang sa iyong intuition, no? Hinihikayat ka ng card na ito actually na magtiwala sa panloob na gabay. Ang Pleiades ay kilala sa kanilang intuitive wisdom, no? Kaya ang card na ito ay nagsasabing makinig sa gut feeling mo, no? Dahil ito ang magtuturo sa iyo sa tamang direksyon, no? Kukuha rin tayo ng Archangel guidance mo. Next time we will talk about that din sa mga star seed, no? Sa mga, so ano, mag-notifications bell lang po kayo para alam nyo pag nag-upload ako, no? So meron kayong prioritize, no? So itong Archangel na to, kumbaga sa Archangel Metatron, no? Focus on you, higher priorities. Kung ano yung pinaka-importante at ano yung pinakamalaki, matuto ka, ay, kumbaga, alamin mo kung ano yung pinaka-importante sa'yo, no? Dahil tutulungan ka para mag-organize at lalong maging motivated. So, si Archangel Metatron actually is tinutulungan ka na maging organized, no? At para ma-priority mo at malaman mo kung ano pinaka-priority mo, malaman mo kung ano pinaka-gusto mo, malaman mo kung ano yung pinaka-importante na dapat mo munang tugunin, no? So, napakaganda ng iyong mga ano, no? Meron ka ring anghel na gagabay sa iyo sa Oktubre, no? So, always lang na wag titigil, no? Ibig sabihin, keep on this attitude, keep on that frequency, no? Maganda ang iyong ano, maganda rin siguro ang iyong space na medyo calm and harmonized siguro din ang tinitiran mo, Aquarius, no? Kaya siguro you are attracting this energy rin, no? Okay? O sige, thank you so much and God bless you. At if you wanted po na magpa-private reading, kailangan po mag-join po muna, no? Kasi yun ang pinaka-safe way to communicate sa ating YouTube. And then you could email me po if you want to do some private reading. At iniingkayat ko rin po kayo na mag-join dahil marami po kayong malalaman pa na ano, no? Mga para na nasa member na mas lalo kayong madagdagan ng enlightenment po, no? Ayan. At sana po is mag-like and subscribe po kayo and hit the notifications bell po, no? Marami pong salamat sa mga nag-hype sa ating mga video, no? Ayan. Thank you so much and God bless you po. <clears throat>